Good day everyone, welcome back po sa ating YouTube channel. Ayan, pag-uusapan lang po natin ang tungkol po sa Sablay and Toga sa mismong araw po ng graduation ceremony. Malinaw po na hindi po ipinagbabawal ng DepEd ang pagsusuot po ng sablay o kaya ay ng toga. Ano po? Malinaw po, kaya meron po tayong DepEd number 9 series of 2023 na kung saan babasahin ko po sa inyo.
DepEd number 9 Series of 2023, number 8. Casual or formal wear or school uniform shall remain as the recommended moving up or graduation attire. Toga or sablay is allowed to be worn as an additional garb.
Ayan, bagamat meron po tayong DepEd order number 9 series of 2023 na hindi naman po talaga ipinagbabawal ng DepEd ang pagsusuot po ng toga o ng sablay, ibig sabihin hindi po ito nangangahulugan na lahat po ay magtotoga. Ano po, ito po ay depende pa rin po sa mapagkakasundo ang agreement ng parents o guardian and ng teachers and ng principal. Ano po? Kasi minsan po ang school ay pwede po silang magkaroon ng localized plan. Ano po, kahit pa po halimbawa sa isang division, meron pong 20 schools ang isang division. Ano po, minsan magkakaiba po ang kanilang plano, magkakaiba po ang kanilang agreement sa mismong araw ng graduation ceremony. Kaya nga po, yung tinatawag nating localized kasi depende po ito sa mapapag-usapan at mapagkakasunduan po ng stakeholders, ng parents, guardian, teachers, ano po, and yung mga committees po ng graduation ceremony. Ganun po. Kung ano po yung napagkasunduan, including the PTA officers, ano po, halimbawa ay napagkasunduan po nila, kasi bakit po kailangan magkaroon ng localized plan? Kasi hindi po lahat ng school, hindi po lahat ng bata at magulang ay can afford to pay yung ating toga fee. Ano po, kasi minsan may kinukuha ang ibang PTA na hindi po afford nung bata o nung magulang. Ano po, kaya hindi po natin masasabi na stick to one tayo na magsusuot po ng toga. Hindi po ito ipinagbabawal. Ano po, kaya nga po yan yung binasa ko kanina sa DepEd number 9, series of 2023, na pwede naman po talagang gumamit ng toga o sablay. Ano po? Kaya minsan napapansin po natin, ano po, na kapag graduation ceremony, nakasablay lang sila and nakasuot po ng school uniform. Kasi minsan hindi nga po nila afford ang pagsusuot ng toga. Pero kung may agreement naman ang magulang at teacher at principal na sila ay willing magbayad at napagkasunduan na kaya naman pong bayadan, ayun, pwede po talaga silang magtoga. Kaya clarification, ang pagsusuot po ng sablay at toga ay depende pa rin po sa agreement na mapagkakasunduan po ng PTA officers, ng school head, ng teachers, parents or guardians.